Ayan na! Ayan na! Ah! <laughs> Bilis! <laughs> Tutukan natin! What is up guys? Sniper 155 muna ang gamitin natin. Sumasakit na yung likod ko eh. Eto, ang ganda gamitin talaga. Ang gaan na. Hindi pa masakit sa likod at saka sa kamay. Kaya kayo, kung magra-rides kayo ngayong summer, eh talaga the best. Kasi kapag ka nasa bahay lang kayo, mapiprito kayo. Eh ang problema kung wala kayong motor. Pero alam nyo, kung gusto nyo makapag-drive ng Sniper 155 ngayong summer ha, for only 100 pesos guys, may chance na kayong makapag-uwi ng brand new Sniper 155. May kasama na yung free helmet, top box at saka bracket. O saan pa kayo, di ba? 100 pesos. O paano nga ba? Teka lang. Mukhang nagpapapogi pa to eh. <laughs> Woo! Ang layo kagad. <laughs> Meron kasing event na gaganapin sa Maria Aurora. Yung Mayor Ariel S. Bitong Second Motor Tricycle and Kolong Kolong Show. Ang haba nun! <laughs> Kasing haba na itong diretsong kalsada, iniwan na tayo nung kasamahan natin. <laughs> Woy, teka lang, 155 ang gamit ko. <laughs> Sumasakit ang tiyan ko kakatawa. At sa 100 pesos nyo, kung hindi man kayo papalarin, pwede kayong manalo ng 50,000 pesos. Yun yung first prize. Kasi grand prize yung Sniper 155 eh. Kumakaway pa eh, may camera rin naman siya. Tapos yung second prize, 20,000 pesos. O hindi na masama, di ba? At hindi lang doon natatapos yun guys. Kasi meron mga consolation prizes. Isa na yun oh. Maputi at yaming likod ng kaibigan natin. <laughs> Joke lang, joke lang. Ito kung tama lang ang pagkakatanda ko ha, para sa consolation prizes kasi medyo marami. Bale 5 winners para sa SEC Alloy Top Box. Tapos 5 winners din para sa Evo Helmets. 5 winners para sa SEC Helmets. Tapos 5 winners para sa Zebra Helmets. 5 winners para sa 1,000 pesos. O di ba? 100 pesos mo, ang dami ng chance para manalo ka. At kung kamalas-malasan ka at wala kang nakuha kahit isa doon, huwag ka pa rin malungkot. Alam nyo kung bakit? Kasi nakapanood kayo ng magandang show. Yan nga yung motorcycle, tricycle, at saka kolong-kolong show. Parang balibaliktad <laughs> yata yung sabi ko. <laughs> Ayan na! Nagbilis na naman siya! Naku, ang haba nito, hindi natin siya mahabol! Oh, no! <laughs> Wala na! Wala na, wag na tayo umasa! Ay, nako! <laughs> Bahala ka sa buhay mo dyan, magkikita rin tayo sa dulo. <laughs> Pero kung rich kid ka naman at meron kang pinapapoging motor, tricycle o kolong-kolong, teka, businahan natin to. Ayan, para mapansin lang. Eh, i-entry nyo na guys, kasi 1,000 pesos lang makakasali ka na. Eh, tanong nyo naman, Fire! Ano naman ang mapapanalunan namin dito? Marami guys, pero hindi ko lang alam kung ano. <laughs> Actually, hindi ko talaga siya natanong. Yun ang hindi ko natanong kung ano yung mapapanalunan para dun sa show na yun. Open entry naman yung event guys, para sa lahat yan. So kahit taga saan kayo, pwede kayong mag-entry. Sa motor, ang categories, Modified, Thai Concept, Stance, Pantra, tsaka Malaysian. Lakas makadugas na itong kasama kayo. Salita ako dito na salita. Eto, ayun, ayun, nagbibilis na naman. Mukhang kinakate. <laughs> Sa Tri Kolong-Kolong, bale, best of show, best unique setup, best sound setup. Tapos kung tama ang pagkakatanda ko, best light display setup. Di ko alam kung ano yun. Di pa ako nakapanood ng ganitong show, kaya magkita-kita tayo doon. Pupunta ako. Kasama yung mga ibang local vlogger guys. Di ko alam kung makakapag-imbita sila ng sikat. Ayun, ayun, nagbagal din ng loko. <laughs> Di ko alam kung makakapag-imbita sila ng sikat, pero sana wag na para kami lang ang sikat, di ba? <laughs> Kaya magkita-kita tayo guys. Ano, napagod ka kakabilis no? Akala mo ha? <laughs> Loko tong kasamahan natin. Ano namang ginagawa nito? Sige na, mauna ka na, huwag ka nang mahiya. Ayan na. Ano yan? Naku, binibidyohan pa tayo. Iba talaga pag sikat. <laughs> Sige lang, mauna ka lang dyan. Magkikita rin tayo sa bahay. Kala mo ha. <laughs> So, bali doon sa event highlights, merong slow race, BS1 Dance Showdown, Burnout King, at saka, yun nga, yung raffle guys. So, kita-kita tayo doon. Bale, Saturday yun, July 13, 2024. Baka mamaya pumunta kayo 2025. Sa bagay, kung mananalo kayo doon, sa inyo pa rin yung premyo kahit wala kayo doon. Basta kita-kita tayo, Maria Aurora Municipal Plaza, 7 AM onwards guys. Siguro naman dahil nakaabot kayo dito sa dulo ng video, eh interesado kayo. Kaya, naku naku, bumabangking itong kasamahan natin. <laughs> Ilalagay ko sa description yung mga nagbebenta ng ticket. Kasi hindi ko alam kung sino-sino yun sila eh. Pero 100% dyan sa Jamaira, kahit saan branch nila, sigurado may mga binebentang ticket doon.
Magmadali lang kayo kasi 6,000 pieces lang yun guys. 6,000 pieces, isipin nyo. Ang bilis lang maubos nun. Kaya siguradong mataas yung chance nyong manalo. Kaya ano pang hinihintay nyo? I-PM nyo na ng Jamaira. Ako naman, palalamunin ko na ng alikabok tong kasamahan ko kasi kanina pa ako iniiwan-iwan. <laughs> De joke lang, mag-aaya na ako huminto kasi nauuhaw na ako kakasalita. So, dyan na kayo guys. Magra-rides lang kami. Ine-expect ko magkita-kita tayo dun ha. Para makapag-drive din kayo ng Sniper 155 na may top box. <laughs> Babush! Sakit na nalalamunan ko. <laughs>